Hello guys, for today's video, dito po tayo ngayon sa, kita niyo po yung background ko guys, sa tabing ilog. Hey guys, kasama po ang aking uh, ang aking uh, anak, Cyrene. Yan po guys, no? Yan guys. Yan guys. Ito po guys yung uh, araw, si Haring Araw. Yan guys. And guys, uh, yung ano na to guys, yung uh, ilog na to guys, uh, papunta to guys ng, galing to guys ng Angat Dam, papunta to ng Plaridel, no? Dito po ako ngayon sa tapat po ng between na uh, Bustos and Baliwag, no? Sa boundary po kami. Yan po yung Bustos, no? Ayan. Yan po guys yung tanawin guys, no? Ayan. Yung side po namin na to guys, yung side po namin na to guys, ano na to ya guys, uh, Baliwag na po ito, no? Ayan. Yan guys, ganda ng tanaw, ano guys, no? Background ko guys, no? Ayan. Ayan, ganda ng background natin. Ito guys pala yung kalsada na to guys, uh, kakagawa lang nito, no? Ayan, papunta daw yata yan ng hanggang dulo, no? Ah, di ko lang sure kung saan, po, saan papunta yan. Pero pagkakaalam ko yan, ah, papuntang ano na yan, sa may baba ng tulay, no? Ayan. Tapos kita niyo po guys yung ilog, no? Medyo mataas po yung ilog ngayon guys, no? Kikita niyo yan. Ilog, no? Ayan. Medyo malaki po yung ilog ngayon, no? Akala ko nga walang walang gaanong tubig kasi nga uh, El Nino tayo ngayon. Pero mara ano, uh, malaki yung tubig dito guys, no? Ayan, no? Malaki yung tubig. Ayun. Siguro guys, uh, malaki yung uh, nagpakawala siguro, nagano siguro guys yung uh, uh, Angat, no? Medyo nag ano sila ng konting tubig.
nagbawas. Pero guys, kung mapapansin niyo yung tubig banda dito guys, no? Yan. Sobrang bilis ng ragasa, no? Yan. Kala ko nga walang tubig talaga kasi sabi ko, expected ko dito kasi guys, ah, tuyong-tuyo siya. Walang tubig. Pero kung mapapansin niyo guys, no? Ayan. Sobrang laki ng tubig guys, yun. Ayan. May mga nagbabiking, nagbabike dito guys, no? Yan, pasyalan na rin to guys, no? May mga nagbabike dito.
Mga nagbabike ano?
Ayan.
Putang ina. Jeje, tama.
Ayan guys, naglalaro po din po yung aking aking anak, no? Yan.
Kaya nagbablog.
Ayan guys, no? Ayan. So sa tapat ko pala guys, yun yung uh, ano guys, yung uh, garden guys, yung ah uh, ano bang ano yan, nakalimutan ko yung resort na yan guys. Yung sa tapat na yan guys, no? Pwede ka dyan guys, may yung may ano dyan guys, may may ano dyan kasi guys na pwede ka dyan mag ano, mag night swim, pwede ka dyan mag uh, may resort kasi dyan guys. Tapos uh, pwede kayo mag-isda, pwede kayo mag ano, pwede kayo mag uh, may garden kasi dyan, garden resort po yan guys, no? Ayan. Ayan guys, no? Makikita niyo naman guys, no? Yan. Di pa to tapos tapos guys yung ano, yung kalsada kasi ano, ah, ginagawa pa lang siya, no? Ah, naputol lang ng bahagya, di ko lang sure kung bakit naputol, no? Ayan. So dito naman guys, no, yan, papuntang Plaridel po yan guys, yan. Papuntang Plaridel na dike po namin, no? Yan. Ito guys, gagawin kalsada rin yan guys, gagawang kalsada rin yan, no? Perfecto guys, pagka yung sa umaga guys, ah, pag uh, yung uh, magja-jogging yan. Yan, magja-jogging dito, no? Yung kadalasan dito lahat dito nagja-jogging yung mga ano, yung mga taas, yung mga tao dito sa taas, yan. Ayan guys, yo. So guys, yun lang po ang aking video. Kung nagustuhan niyo naman po, please, please uh, subscribe po, comment and like, comment and share. Maraming salamat po sa ating lahat.